Sa una, hindi mo ito pansin, parang karaniwang pangangalay lang sa tuhod o pagod lang sa paglalakad. Pero habang lumilipas ang araw, mas madalas na ang kirot, mas ramdam mo ang bigat. At minsan parang may humihila sa binti mo pababa. Hindi ka na makatakbo tulad ng dati. Ni hindi ka na makapaglakad ng walang paghawak sa upuan. Sasabihin ng ilan, edad lang yan. Pero hindi ito basta pagtanda. Kapag humina ang collagen sa katawan, unti-unting humihina rin ang mga litid, kasukasuan at ugat. Nasisira ang koneksyon ng kalamnan at nawawala ang spring sa hakbang mo. Pero may pag-asa pa. Hindi mo kailangang gumastos sa mamahaling gamot o tiisin ang sakit araw-araw. Dahil may mga simpleng prutas o prutas lang na kayang tulungan ang katawan mong bumalik ang lakas. Hindi ito sikreto, hindi rin milagro. Ito'y siyensya at tamang pagkain. Ngayong gabi, ilahad namin ang eight prutas na nakatulong sa libo-libong senior citizens para muling tumayo, muling maglakad, at muling maramdaman ang tibay sa kanilang mga binti. Habang nanonood ka, maaring may isa o dalawang prutas na dati mo nang kinakain o baka meron kang sariling paraan para palakasin ang iyong tuhod at binti. Kung may ginagawa kang epektibong hakbang, gusto rin naming marinig ito. Ikomento mo nga, ano ang madalas mong maramdaman sa iyong binti? Pamamanhid ba? Panghihina? Paninigas? Isulat mo sa baba. Baka may kapwa ka senior na makarelate at matulungan din. Sabay-sabay tayong matuto, magkaugnay at lumakas. Number one, papaya. Si Aling Estrella ay sixty-seven na. Maaga siyang nagigising pero hindi dahil sa sigla, kundi dahil sa pamamanhid ng kanyang mga paa. Minsan parang may gumagapang sa ilalim ng balat. Minsan naman parang may mga karayom sa talampakan. Araw-araw, ginugugol niya ang unang thirty minuto, hindi sa pag-unat kundi sa paghilot sa sariling tuhod. Tinanong siya minsan ng apo niya, "Lola, bakit hindi ka na nakakalakad sa labas?" Napangiti lang siya. Pero ang totoo, hindi na siya sigurado kung kaya pa niya. Isang araw, pinayuhan siya ng kapitbahay. "Subukan mo raw ang papaya, hindi lang pampaganda yan." Noong una'y hindi siya naniwala. Prutas lang, gagaling ang tuhod? Pero dahil sawang-sawa na siya sa inindang sakit, sinubukan niya. Isang tasa ng papaya tuwing umaga. Tatlong linggo lang ang lumipas.
At nakakagalaw na siyang muli. Hindi biglaan, pero unti-unti, gumaan ang bawat hakbang. Ang sikreto? Hindi gamot, hindi supplement, kundi sustansya mula sa prutas na matagal nang nasa harapan natin. Ang papaya ay may taglay na vitamin C, ang pinaka-importanteng sangkap para sa paggawa ng collagen sa katawan. Kapag kulang ka sa vitamin C, naudlot ang proseso ng collagen synthesis. At kapag wala kang sapat na collagen, ang mga litid, kasukasuan at kalamnan ay unti-unting humihina. May isang pag-aaral mula sa Nutrients Journal noong two thousand twenty-one. Ipinakita na ang matatandang may sapat na vitamin C sa diet nila ay may mas matibay na connective tissue, mas mabilis maghilom ang mga sugat, at mas malusog ang kasukasuan ng tuhod at bukong-bukong. Pero hindi lang vitamin C ang taglay ng papaya. Mayroon din itong papain, isang enzyme na tumutulong sa pag-alis ng pamamaga. Kapag nabawasan ang pamamaga sa tuhod at sakong, mas gumagaan ang pakiramdam at mas nakakakilos ang katawan. Bukod dito, may magnesium at potassium din ang papaya. Dalawang mineral na critical para sa paggana ng kalamnan at ugat. Kapag kulang ka sa magnesium, madali kang mangawit. Madalas kang mangulikat at parang may kuryente sa daliri ng paa. Ang potassium naman nagpapabalanse sa mga electrolytes ng katawan. Kapag nasa ayos ang balanse, mas maayos ang galaw. Mas ligtas ang kasukasuan at mas buo ang kontrol mo sa iyong binti. Tanong, kailan ka huling kumain ng papaya? Malamang almusal o dessert. Pero hindi mo inisip na ito pala ang pang-araw-araw mong panlaban sa pamamanhid. Hindi mo kailangan ng mahal na ineksyon. Hindi mo kailangan ng risky na operasyon. Kailangan mo lang ng konsistenteng pangangalaga. At sa simpleng papaya, may makukuha kang suporta na hindi kayang tapatan ng kahit anong gamot. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng paninigas ng tuhod o parang may tusok sa talampakan, subukan mong kumain ng isang tasa ng papaya tuwing umaga. Hilaw? Pwede. Gawing shake? Pwede rin. Isama sa lugaw o oatmeal? Masarap. Ang mahalaga, araw-araw. Dahil hindi sapat ang minsanan, ang katawan ay gusto ng alaga at ang binti mo ay naghihintay lang sa simula. Hindi lahat ng sagot ay nasa bote. Minsan, nasa prutas lang pala. At kung si Aling Estrella ay muling nakalakad, baka ikaw rin. Pero paalala lang, ang papaya ay may natural na asukal. Kung ikaw ay may diabetes o may mataas na blood sugar, limitahan ang dami at iwasan ang sabayang pagkain ng matatamis na inumin. Kung may acid reflux ka o ulcer, maaring magdulot ng iritasyon ang sobrang hilaw na papaya. Mas mainam kung luto o hinog ang kakainin.
At gaya ng lagi naming paalala, kumonsulta sa inyong doktor kung may iniinom kang maintenance na gamot bago magdagdag ng bagong pagkain sa iyong diet. Number two. Saging. Si Mang Ruben ay dating masiglang magsasaka sa Laguna. Sa edad na seventy-two, inamin niyang ang lakas niya ay hindi na katulad ng dati. Pero hindi sakit ang unang tumigil sa kanyang paglalakad sa palayan, kundi panghihina ng tuhod at panginginig ng ti tuwing bumababa siya sa hagdan. Dati, kayang-kaya niyang buhatin ang sako ng bigas. Ngayon, kailangan pa niya ng tulong para mababa sa tricycle. Ang sabi niya, hindi naman ako may sakit, pero parang wala na akong spring sa hakbang. Nang minsang makausap siya ng isang physical therapist mula health center, ang unang tanong sa kanya, kumakain po ba kayo ng saging araw-araw? Napakunot noo siya. Saging? Eh araw-araw na siyang may tanim nito sa likod bahay. Pero bihira na siyang kumain dahil akala niya para lang yan sa bata o gutom. Ang hindi alam ni Mang Ruben, ang saging ay isa sa pinakamahalagang prutas para sa nerve stability at muscle energy ng mga senior. Ito ay sagana sa potassium at magnesium, dalawang mineral na responsable sa kalmadong paggalaw ng kalamnan. Kapag kulang ka sa mga ito, makakaranas ka ng muscle cramps, paninigas ng litid, at minsan parang may shock sa tuhod o hita. Ang saging din ay may natural na vitamin B six na tumutulong sa paggana ng ugat, lalo na sa paligid ng mga binti. Mas maayos na ugat, mas maayos na signal mula utak, mas ligtas, mas kontrolado, mas matatag na lakad. May pag-aaral mula sa International Journal of Food Sciences and Nutrition na nagsabing ang mga matatandang may sapat na potassium intake ay mas mababa ang tyansang matumba at mas mabilis mag-recover mula sa pinsala sa binti. Kaya mula noon, binalik ni Mang Ruben ang saging sa kanyang umaga. Isang maliit na lakban, o minsan saba na nilaga. At makalipas lang ang ilang linggo, unti-unti niyang naramdaman ang lakas na nawala. Baka ikaw din, tulad ni Mang Ruben. May tanim sa bakuran, pero nakakalimutan kainin. Kung may nararamdaman kang panlalambot ng tuhod o paminsang pagkislot sa binti, baka ito na ang sign na bumalik sa simple pero makapangyarihang prutas na ito. At kung sa unang prutas ay may natutunan ka na, baka pwede mo ring i-share ang video na ito sa kaibigan mong six pataas na hirap na rin sa paglakad.
Sa ganitong paraan, sama-sama tayong magiging mas maalaga, mas malusog, at mas matatag. At kung hindi ka pa nakasubscribe, baka ito na ang tamang oras. Dahil bawat linggo, may inihahanda kaming bagong kwento at kaalaman para sa mga tulad mong may malasakit sa sarili. Paalala, kung ikaw ay may chronic kidney disease, mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago kumain ng maraming saging dahil sa mataas na potassium content nito. Number three, avocado. Hindi ito masyadong matamis, minsan parang bland, minsan mahal pa sa palengke. Pero ang prutas na ito ay isa sa pinakamabisang panangga sa paghina ng binti at kasukasuan. Ang avocado, tahimik lang ito sa mesa. Hindi kasing sikat ng saging o mangga. Pero sa loob nito ay taglay ang sangkap na hinahanap-hanap ng katawan, lalo na ng mga senior na sixty pataas. Una sa lahat, ang avocado ay mayaman sa healthy fats, lalo na sa monounsaturated fatty acids. Ang mga fat na ito ay hindi pampataba. Sila ay pampalambot ng kasukasuan. Pinapababa nila ang pamamaga sa paligid ng tuhod at tumutulong sa paggana ng mga litid. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Arthritis Research and Therapy, ang mga matatanda na may sapat na healthy fat intake ay may mas mababang antas ng joint stiffness at mas mataas ang kakayahang maglakad ng diretsyo ng walang kirot. Bukod dito, ang avocado ay sagana sa vitamin E, isang antioxidant na direktang tumutulong sa proteksyon ng collagen. Kapag mas maraming vitamin E sa katawan, mas mababa ang tsansa ng oxidative stress na sumisira sa mga hibla ng kalamnan at kasukasuan. Pero may isa pang sikreto sa avocado. Ang taglay nitong boron, isang trace mineral na bihira sa ibang prutas pero mahalaga para sa bone density at nerve function. Ang boron ay tumutulong sa pag-regulate ng calcium at magnesium sa katawan. Kapag nasa ayos ang level ng mga mineral na ito, mas matibay ang buto, mas kontrolado ang kilos, at mas buhay ang ugat sa binti. Pero paalala lang, dahil mataas ang fat content ng avocado, hindi ito ideal sa mga senior na may malalang gallbladder problem o kasalukuyang sumasailalim sa low-fat diet para sa kondisyon sa atay o puso. Ang solusyon, kalahating avocado lang sa isang araw ay sapat na. Hindi kailangan ng sobra. Ang mahalaga ay consistency. Pwedeng ihalo sa itlog, ilagay sa tinapay, o kainin lang ng direkta na may kaunting asin. Kapag isinama ito sa regular na pagkain, makikita mo ang pagbabago sa loob ng ilang linggo.
Hindi mo agad mararamdaman ang boom ng lakas, pero unti-unti, mas tatagal ang lakad mo sa umaga. Mas gagaan ang bawat hakbang, at mas mararamdaman mong buo ka ulit. Number four. Orange. Si Aling Sally ay sixty-four taong gulang. Dating guro sa pampublikong paaralan, matalino, masigla at masayahin. Pero nitong mga nakaraang buwan, napansin ng kanyang anak na hindi na siya lumalabas ng bahay. Ang dati niyang ehersisyo tuwing umaga, wala na. Ang paglalakad papuntang bakery, hindi na rin. Ang dahilan, parang mabigat ang binti ko at masakit tuwing aapak. Sa una, iniisip niyang baka dahil lang sa edad. Pero nang minsang kumonsulta siya sa doktor, ipinaliwanag sa kanya, "Maaring bumaba na ang collagen at vitamin C sa katawan mo, ma'am." Simula noon, sinimulan niyang muling isama sa kanyang diet ang prutas na halos nakalimutan na niya, kahel. Ang orange ay isa sa pinakamaasahang prutas para sa mga senior, hindi lang dahil sa tangy flavor nito, kundi dahil ito'y loaded sa vitamin C na siyang responsable sa pagbuo at proteksyon ng collagen sa katawan. Kapag kulang ang vitamin C, nanghihina ang connective tissue, sumasakit ang kasukasuan, at humihina ang grip at balanse ng katawan. Ayon sa pag-aaral mula sa Journal of Clinical Nutrition, ang matatandang may mataas na konsumo ng vitamin C ay mas malakas na hand grip, mas mabilis maglakad, at mas mababang antas ng chronic inflammation sa kasukasuan. Pero hindi lang yan. Ang orange ay may taglay ding bioflavonoids na tumutulong sa blood circulation, lalo na sa mga ugat na nagdadala ng oxygen papunta sa binti at paa. Kaya't hindi na nakapagtataka na makalipas lamang ang dalawang linggo, si Aling Sally ay muling naglalakad papuntang bakery. Dahan-dahan oo, pero may ngiti at may sigla. Pero paalala, ang orange ay may natural na asukal at mataas ang acidity. Kung ikaw ay may diabetes o may kondisyon na acid reflux o ulcer, mainam na limitahan ang dami. Iwasan ding uminom ng orange juice sa walang laman ng tiyan dahil maaring magdulot ng iritasyon. Mas mainam kung kakainin ito ng buo kasama ang himaymay upang hindi biglaan ang sugar spike. Isang orange sa isang araw ay sapat na, hindi kailangan ng sobra. Ang katawan ay marunong magpasalamat, lalo na kung binibigyan mo ito ng tamang suporta. At minsan, ang unang hakbang sa pagbabalik ng lakas ay nagsisimula sa isang hiwa ng kahel. Number five. Grapes. Si Rosario ay seventy taong gulang.
Tubong Bicol, dating nagtinda ng isda sa palengke. Ngunit ngayon, halos hindi na siya makalabas ng bahay. Ang dahilan, hindi sakit sa puso, hindi rin alta presyon, kundi ang unti-unting paninigas ng kanyang mga kasukasuan sa binti. Tuwing susubukan niyang tumayo mula sa upuan, parang may humihigpit sa likod ng kanyang tuhod. At kapag naglakad siya ng lampas sa tatlong minuto, tila nanlilimahid ang kanyang talampakan. Minsan, tinanong siya ng isang pamangkin, "Rosie, kumakain ka pa ba ng ubas?" Napangiti siya. "Ay naku, matagal ko nang hindi nalalasahan yan. Mahal na kasi." Pero ang hindi niya alam, ang ubas, bagamat maliit at simple, ay may taglay na sangkap na kayang protektahan ang collagen at muling pasiglahin ang ugat at kasukasuan, lalo na sa mga senior na katulad niya. Ang ubas ay mayaman sa resveratrol, isang antioxidant na kilala sa kakayahang pigilan ang collagen breakdown. Ayon sa pag-aral mula sa Journal of Medicinal Food, ang resveratrol ay nagpapababa ng pamamaga sa connective tissue at tumutulong sa regeneration ng cartilage. Bukod dito, ang ubas ay may natural na vitamin K at manganese. Ang vitamin K ay tumutulong sa tamang paggalaw ng calcium sa katawan, papunta sa mga buto at hindi sa paligid ng kasukasuan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong regular na kumakain ng ubas ay may mas malambot na hakbang at hindi madaling mangalay tuwing tumatayo. Mahalaga rin ang manganese sa pagbuo ng proline, isang amino acid na bahagi ng collagen strand. Kapag kulang ka sa manganese, madali kang magka-stiff joints at nerve discomfort sa paa at kamay. Pero paalala lang, dahil ang ubas ay mataas sa natural na asukal, ang mga senior na may type two diabetes o insulin resistance ay kailangang limitahan ito. Hindi ito ipinagbabawal, pero mainam kung kaunti lang at hindi sinasabayan ng iba pang matamis. Sa kaso ni Rosario, nagsimula siya sa limang pirasong ubas tuwing hapon. Hindi araw-araw, kundi kada dalawang araw. At sa loob lamang ng isang buwan, napansin niyang kaya na niyang umakyat ng hagdan nang hindi kumakapit sa pader. Minsan, ang solusyon ay hindi mahal, hindi komplikado, hindi bago. Minsan, ito ay prutas na matagal mo nang hindi pinapansin. Ang katawan natin ay hindi humihingi ng sobra. Pero kapag binigyan mo ito ng tama, ibinabalik din nito ang lakas na nawala. Number six. Kiwi. Marami ang nag-aakalang ang kiwi ay prutas lang ng mga dayuhan. Mahal, kakaiba ang balat at hindi kilala ng marami. Pero alam mo ba na ang maliit at mabalahibong prutas na ito ay maaring isa sa pinaka-epektibong tagapagtanggol ng collagen sa katawan? Sa bawat kagat ng kiwi, may taglay itong napakataas na vitamin C. Mas mataas pa kaysa sa orange.
Ang vitamin C ay mahalaga hindi lang sa immune system, kundi sa mismong paggawa ng collagen fibers na bumabalot at nagpapatibay sa mga litid at kasukasuan. Ayon sa pag-aaral mula sa Advances in Nutrition, ang mga taong may sapat na vitamin C intake ay may mas magandang joint flexibility, mas mabilis na recovery mula sa injury, at mas malakas na blood circulation papunta sa mga paa. Bukod dito, ang kiwi ay may actinidin, isang enzyme na tumutulong sa digestion ng protina, na mahalaga para sa collagen synthesis. Kapag maayos ang panunaw mo, mas nagagamit ng katawan ang protina na kinakain mo para sa pagbubuo ng bagong collagen. At kung iniisip mong hindi ito sapat, alamin mo rin na ang kiwi ay sagana sa vitamin K at E, dalawang sustansya na hindi lang antioxidant, kundi nagpoprotekta rin sa lining ng mga ugat na siyang mahalaga para sa binti at kasukasuan. Ngunit paalala, dahil ang kiwi ay medyo acidic, ang mga may gastritis o acid reflux ay kailangang iwasan ang pagkain nito ng walang laman ng tiyan. Mainam din na limitahan ito sa kalahating piraso kung ikaw ay may sensitive digestion. Pwede mo itong isama sa oatmeal, yogurt o ihalo sa salad. Mas maganda kung sariwa at hindi canned dahil ang sugar syrup sa delata ay binabawasan ang benepisyo nito. Kapag ginawa mong bahagi ng iyong routine ang kiwi, mararamdaman mong hindi lang nagiging mas aktibo ang iyong katawan, mas nagiging kalmado rin ang pakiramdam ng iyong mga paa. Mas kunti ang tusok, mas magaan ang hakbang, at mas buo ang balanse. At kung sa puntong ito, nakaka-relate ka sa mga nararamdaman sa iyong binti o kasukasuan, baka magandang huminto sandali at itanong sa sarili, ano ang nararamdaman ko sa aking binti nitong mga huling linggo? Ikomento mo nga sa ibaba, pamamanhid ba? Paninigas? O kirot sa tuhod? Baka may kapwa ka senior na makabasa at matulungan ng iyong kwento. At kung natututo ka sa mga ganitong kaalaman, baka gusto mong i-share ang video na ito sa isang kaibigan. Kasi minsan, isang simpleng impormasyon lang ang kailangan para mabago ang lakas ng katawan. At siyempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa Gintong Lambing, baka ito na ang tamang oras. Dito ang bawat kwento ay alay para sa iyo, para sa iyong binti, para sa iyong lakas, para sa iyong buhay. Number seven. Guava. Si Ernesto ay sixty-six taong gulang, dating karpintero sa Bulacan, ngunit ngayon halos hindi na siya makalakad papunta sa tindahan. Hindi dahil sa hirap sa paghinga, kundi dahil sa kirot at paninigas ng kanyang tuhod. Isang umaga, habang nasa bangko ng barangay clinic, napansin siya ng isang health worker na parang namimilipit sa upuan. Tinanong siya, "Kuya, kumusta ang tuhod niyo? Parang wala ng langis, parang kahoy na nag-uumpugan." Nagkataong may programang pangnutrisyon noon at isa sa mga ipinamigay ay prutas mula sa backyard farming, bayabas. "Noon bata ako, yan ang gamot sa sugat," sabi ni Ernesto. "Pero ngayon ko lang narinig na pwede rin pala sa tuhod." At tama siya. Ang bayabas, o guava, ay kilala sa napakataas na vitamin C content. Mas mataas pa ito kaysa sa orange o lemon. At sa bawat piraso, taglay nito ang halos buong pang-araw-araw na requirement ng isang senior. Pero ang benepisyo nito ay hindi lang sa immune system. Ang vitamin C mula sa bayabas ay tumutulong sa paggawa at pagpapatibay ng collagen na mahalaga para sa mga litid, kasukasuan, ugat at kalamnan ng binti. Bukod sa vitamin C, ang bayabas ay may flavonoids at carotenoids na nagpapababa ng pamamaga sa connective tissue. Ang mga sangkap na ito ay natural na anti-inflammatory na umaabot sa mga ugat sa tuhod, sakong at hita. May pag-aaral mula sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition na nagsabing ang mga matatandang regular na kumakain ng bayabas ay may mas malakas na leg endurance at mas mababang incidence ng joint swelling at varicose-related discomfort. Hindi rin dapat maliitin ang taglay nitong fiber. Ang malusog na bituka ay tumutulong sa mas epektibong absorption ng mga mineral gaya ng zinc, magnesium at manganese, lahat mahalaga para sa collagen maintenance. Pero paalala, dahil ang bayabas ay may maliit na buto, ang mga may diverticulitis o gastrointestinal sensitivity ay kailangang ngumunguyain ito ng mabuti o iwasan ang labis na pagkonsumo. Minsan din kapag sobra ang hinog ng bayabas, nagiging mataas ang fructose content nito. Kaya't kung ikaw ay may borderline diabetes, limitahan ito sa isa hanggang dalawang piraso kada araw. Sa kaso ni Ernesto, nagsimula siya sa simpleng gawi, isang bayabas tuwing alas diyes na umaga habang nanonood ng balita. At sa loob ng tatlong linggo, napansin niyang hindi na siya kinakailangang alalayan tuwing papunta sa banyo. "Hindi ako naghanap ng gamot," aniya. "Pero yung bayabas pala, gamot na rin pala. Para sa tuhod, hindi lang sa sugat." Minsan, ang lunas ay hindi binibili, kundi pinupulot lang mula sa puno sa tabi ng bahay.
Number eight, Pineapple. Si Marcelina ay sixty-nine na taong gulang. Tubong Roxas, Capiz. Isang masayahin, mahilig sa halaman at dating aktibo sa simbahan. Ngunit nitong mga huling taon, mas bihira na siyang makita sa labas. Ang dahilan, hindi katamaran, hindi rin depresyon, kundi ang matinding panigas ng kanyang mga binti tuwing umaga. Parang tuwing gigising ako, may bakal sa hita ko. Ang madalas niyang sabihin sa kanyang anak, sa bawat hakbang, may kirot. Sa bawat tuhod na luluhod, may pigil. Isang araw, sa palengke, napadaan siya sa isang matandang naglalako ng pinya. "Mura na po ito, Lola," sabi ng tindera, nakakatulong din sa kasukasuan. Napaisip siya. Hindi niya iniisip noon na ang pinya ay may kinalaman sa binti. Akala niya ay pang dessert lang ito. Pero ang hindi alam ng marami, ang prutas na ito ay isang natural na anti-inflammatory powerhouse. Lalo na para sa mga senior. Ang pinya ay may taglay na bromelain, isang enzyme na tumutulong sa pagbawas ng pamamaga sa kasukasuan. Ayon sa pag-aaral mula sa Phytotherapy Research, ang bromelain ay kasing bisa ng over-the-counter anti-inflammatory drugs sa pagbawas ng joint stiffness at discomfort, lalo na sa mga may edad. Bukod dito, ang pinya ay mayaman din sa vitamin C na tumutulong sa collagen production at manganese, isang mineral na mahalaga para sa connective tissue repair. Hindi lang ito pampatamis ng pagkain. Ito ay pampalambot ng hakbang at pampaluwag ng paggalaw. Pero paalala, ang pinya ay acidic. At kung ikaw ay may hyperacidity, GERD o ulcer, mahalagang limitahan ang dami. Kumain lamang pagkatapos ng meals at iwasan ang sabayang inumin na may caffeine o citrus. Kung ikaw naman ay may blood thinning medication, kumonsulta muna sa iyong doktor. Dahil ang bromelain ay may mild anticoagulant effect. Balik tayo kay Marcelina. Simula nang kumain siya ng ilang pirasong sariwang pinya tuwing merienda, unti-unti niyang naramdaman ang kagaanan. Hindi ito milagro, hindi rin biglaan, pero araw-araw na tulong. At makalipas ang isang buwan, nakita siyang muli sa simbahan, nakangiti, at hindi na kinakailangang alalayan pa. "Akala ko tapos na ang panahon kong makagalaw," sabi niya habang iniabot ang pinya sa kaibigan. Yun pala. Kailangan ko lang bumalik sa simpleng pangangalaga. Ngayon narinig mo na ang walong prutas na may kakayahang palakasin ang collagen. Pabayaan mo ipaalala namin sa iyo ang isang simpleng katotohanan. Hindi mo kailangang gawin ang lahat, hindi kailangang biglain ang katawan. Ang mahalaga ay magsimula, kahit paunti-unti. Maaring ang papaya ay abot kamay mo, o ang saging ay nasa mesa mo tuwing umaga.
Pwede mong unahin kung ano ang akma sa iyong katawan, sa iyong panlasa, at sa iyong kondisyon. Bawat katawan ay iba. Kaya't kung ikaw ay may iniindang sakit o umiinom ng maintenance na gamot, laging mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor bago magdagdag ng bagong pagkain sa iyong routine. Tandaan mo, ang lakas ay hindi lang nasusukat sa bigat na kaya mong buhatin, kundi sa gaan ng bawat hakbang na kayang mong gawin. At sa pagtanda, ang totoong tagumpay ay ang pananatiling malaya, nakakalakad, nakakatayo, nakakapagpahinga ng hindi masakit. Kung may natutunan ka sa video na ito, baka gusto mong ibahagi ito sa isang kaibigan o sa isang kapamilya na may kaparehong iniinda. At kung gusto mo pa ng ganitong kwento, maaari kang mag-subscribe sa Gintong Lambing. Dahil dito, ang bawat payo ay alay para sa iyo. Hindi lang para sa katawan, kundi para sa isang mas payapa, mas masigla at mas malambing na pagtanda. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam at ingat ka palagi.